Ayan, hello, good morning everyone. Ayan. In this video, ituturo ko lang yung quick tutorial natin para sa live recap or live highlights. Kasi di ba nakikita niyo yung iba, nagpo-post sila ng mga videos nila about sa live recap nila or yung mga nangyari during the live, yung may mga nag-send ng gifts. So dito sa video na to, tuturo ko siya. So make sure to finish the video, like. So after mo mag-live, i-click mo lang po yung profile. Ito siya sa baba. I-click mo lang siya yung profile dito sa bandang baba. Ito siya sa tabi ko. Ayan, profile. And then, after ng profile, ganito po yung lalabas. So, i-click mo lang po yung TikTok Studio. Ito po siya, yan. TikTok Studio. And then, after mo maklik, then boom, lalabas yung latest from latest to the oldest video or live na ginawa mo. So, nandito po siya lahat naka-record. As you can see, nakita nyo dyan. Nakalagay po dyan is, ito yung latest live ko today. Ayan o, today. So, meron na rin siyang, meron kasi dyang part na isineseparate na ni TikTok mismo yung video nyo, yung pinaka nakikita niya na medyo, pwede mong i-post, ihiwa-hiwalay niya na yun. Pero depende pa rin po yun sa inyo kasi pwede nyo siyang i-download or pwede kayong kumuha lang ng clip doon. Ito yon. I-click nyo yung clip, tapos makikita nyo na dyan yung mga nai-ready na ni TikTok. Ito rin siya sa baba. Ayan o. All 16 highlights are ready. So, ayang 16 na yan, pwede mong lahat yan i-post kasi ayun yung highlight dun sa pinaka kabuuan ng live mo. So, i-click mo lang yan. Katulad ko ako, na-post ko yung top gifter ko kanina, nakatanggap ako ng hand hearts. Ayan. Pinost ko na po siya. So, nakalagay, posted na. Ganun lang siya kabilis. So, kung gusto nyong makita, gawin nyo lang po yun. Punta lang po kayo sa profile. I-click nyo yung tatlong guhit sa taas. Lalabas yung studio, balance, and then meron pang iba sa baba. So, i-click nyo lang po yung TikTok Studio. And then, pag-click ng TikTok Studio, lalabas yung tools and then live. Ang i-click nyo po is yung live. Tapos, pag makikita nyo dun sa baba, scroll lang kayo konti. Nakalagay doon live recordings. Ganun lang siya kabilis. Lalabas na yung highlights ng mga videos mo during the live.